Tulong! Tulungan niyo ako! Kailangan ko ng tubig! Natutuyo na yung buntot ko! Tulong!
Oh no!
Yahoo! Ayun! Sa wakas! May swimming pool! Makaligo na rin ako! Ah, ah, ah. Wow! Ang lamig ng tubig! Presko-presko! Dito na ako maliligo! Ang sarap ng tubig! Sa wakas, hindi na ako matutuyuan!
Wow!
Nay! Maliligo na po ako sa swimming pool natin, ha! <laughs> Lagot! May tao! Kailangan ko magtago baka makita ako! Yay! Maliligo na ulit ako sa swimming pool! <laughs> Yari! Yung buntot ko gumalaw! Ano yon? Parang may naliligo sa swimming pool! Sino kaya yun? Ah! Tao! Ah! May sirena! Bebang! Ikaw ba yan? Ako to! Si Dyesabel! Yung kaibigan mo sa dagat! Naalala mo pa ba ako? Dyesabel! Nagbabalik ka! Paano ka nakapunta rito? Kasi sobrang init sa dagat eh. Ang lakas-lakas ng araw, kaya umalis muna ako doon. Kaso, wala akong maliliguan, kaya naghanap ako ng tubig. Mabuti! Nahanap ko tong swimming pool namin. Kaya nga eh, muntik ka na nga akong mamatay kanina. Tuyong-tuyo na yung buntot ko. Sige, magpahinga ka muna dyan, Dyesabel. Maglangoy-langoy ka. Tatawagin ko lang si Princess, sabihin ko nandito ka na. Okay, namimiss ko rin si Princess pati si Emily. Gusto ko rin silang makita. Wait ka lang dyan, Dyesabel, ha. Kukuha din ako ng pagkain mo. <laughs> Ang bait talaga ni Bebang. Swimming pool pala nila to. Maliligo na nga lang ulit ako. <laughs> Ang lakas talaga ng water blaster ko. Walang makakatalo. Nasaan na kaya sila? Bebang pati si Princess. Maglalaban kami. Bebang! Siguro, nasa swimming pool sila. Titignan ko nga sila doon. Ano yun? May sirena sa loob ng swimming pool. Ang galing naman!
Kilala ko siya! Si Dyesabel, ang sirena kaibigan nila Bebang. <laughs> Ang sarap talaga maligo sa pool! Hindi umalat yung tubig! May naisip ako! Yari ka sa akin ngayon, Dyesabel! Huhulihin na kita! <laughs> Nasaan na kaya sila, Bebang? Ang tagal naman nila! Hello, Dyesabel! Nandito ako! <laughs> Lagot! Si Boyong Butiki! Nakita niya ako! Huhuli na ulit kita ngayon! Humanda ka na! Hiya! <laughs> Ah! Alisin mo itong lambat, Boyong! Patakasin mo ako! Yahoo! Nalambat ko si Dyesabel! <laughs> Bebang! Tulong! Bebang! Nasaan si Dyesabel? Ito na yung pagkain niyo! Princess! Bilisan mo! Nasa swimming pool si Dyesabel! Dyesabel, nandito na ako! Bebang! Wala naman si Dyesabel dito sa swimming pool ah! Salbabida lang meron! What? Nasaan na si Dyesabel? Wala na siya! Naliligo lang siya kanina ha! Ano ba yan? Gusto ko pa naman siya makita! Naku, princess! Baka may kumuha sa kanya! Sino kaya?